So dito na lang natin iipit.
yan mga guys.
Kailangan dito siya pumunta.
At ito, nag-umpisa na tayo. Hintayin natin kung sino ang mauna dito sa akin, sa Gobik. Gobik Manggahan. Titingnan natin kung sino ang mangunguna at siya ang mananalo. Pakishare ang ating mga video at pasensya na po kung madalang tayo magmanihan sapagkat medyo kapuso tayo sa donasyon. At sabi ko nga sa inyo, kapag may magandang donasyon, patuloy tayo magmamanihan. Tuloy-tuloy naman po natin, kaya lang uh, merong mga araw na talagang wala tayong uh, donasyon. Kumbaga may donasyon pero hindi po sapat. Ayan. Pakishare ang ating mga video. Shout out sa Team Apo, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, uh, Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario, uh, Sis Maika and Brother Janjan. Ayan po. Naghihintay tayo. Andyan lang po yung, ayan po, naka-ipit. Ayan. Okay. Hintayin nun natin kung sino mauuna. Kung sino ang mauuna. Katlangon natin, medyo mahirap ang data. So ayan po, naghihintay pa rin tayo. Kinato natin kasi medyo matagal. At saka yung data na dito talaga sobrang hirap. Hirap ng signal dito sa Manggahan. Ayan, go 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 mga kapanalig. Uh, pakishare ang ating video. Pakishare. Kung sino pong makakauna na pumunta sa akin dito, siya po ang mananalo ng five hundred pesos. Ayan po, go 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 go. Pakishare, pakipollow. Share and follow po. At saka yung sa YouTube channel natin, Apo Chalyn Manggagamot YouTube. Uh, pakisubscribe na rin po sa mga midulo sa Team Apo. Okay, wala pa po. Wala pang lumalapit sa akin dito. Wala pang lumalapit sa akin dito. Okay, sino kayang mananalo upang makamit ang five hundred pesos box? Wala pa rin po, wala pa oh. Clear. Clear po. Wala pa pong nakakakuha. Okay, wala pa hanggang ngayon. Nakakailang minuto na po tayo. Kinakat lang po natin sapagkat hahaba po. Hahaba. Wala pa rin.
Nandito tayo sa looban ng Gobic Highway. Wala pa talaga. Wala pa. Good morning. Taga saan kayo?
Morning po. Naugsol po.
Naugsol. Nanonood ka?
Opo.
O, shoutout na muna natin bago natin kunin ng pera.
Po.
Sino siya shoutout natin?
Shoutout po sa girlfriend ko nagtatrabaho.
Shoutout. Okay. Taga Naugsol ka pala. So, ang layo.
Opo, napanood.
Ilang minuto bago ka nagtungo rito?
Ah, mga three minutes lang po ata.
Okay, so ah, ito, kukunin po natin yung pera. Nanonood ka?
Opo.
Okay. Ayun, nanonood po siya. Positive po. Positive yan siya. Okay, kukunin ko ang pera. At papabukas natin sa kanya kung legit nga. Kung legit. Ayan po ha. Okay, pakibukas na lang. Pakibukas kung legit. Ayun, tunay po ha. Ah, pakishare ang aking mga video ha.
Thank you po. Apo.
Maraming maraming salamat.
Thank you po, Apo.
Congrats. O, ito po, nanalo po siya.
Thank you po.
Taga Naugsol. Pangalan ulit?
Roger po.
Ayun. Maraming salamat.
Thank you po.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. May nanalo na po.